Mga guys, yung mga pagkain ng aso ko, minsan niluluto ko na. Kasi yung isa kong aso na si Vicky, matanda na, hindi na siya masyado kumakain. Tapos, yung niluluto kong kalabasa, yung hinahaluan ko siya ng kunting, kunti lang na rice flour. Kasi nga, hindi na siya masyado makakain dahil wala nga siyang ngipin. Yun, gingrind ko muna siya para yung durog na durog yung, kaya nga sinusubuan ko siya minsan. Tapos yung ano, yung isa ko, bata pa, tsaka yung isa nasa 5 years old, yung medyo okay pa sila kumain. Kasi kahit ano, na dog food, chicken, yun lang din na kinakain nila. Pero yung isa nilulutuan ko siya ng minsan gulay kasi hindi na talaga siya makakain ng manok. Wala na siyang ngipin. Ayun. Minsan pala ang niluluto ko, carrot, okay, tapos or malunggay. Yun yung mga kinakain niya. Kasi kung hindi ko siya lulutuin, hindi talaga siya makain. Kawawa naman. Paano kung mamatay? Kawawa yung alaga ko na yan. Ang tagal na yan eh sa akin.
Hinaluan ko pala siya ng rice flour
Mahal na mahal ko yan kasi.
para medyo may halo siyang carbohydrate.
Kaya ginatiis ko na lang kahit pagod ako, lulutuan ko talaga siya. Para lang siya makakain.
Yung kalabasa na niluto ko kasi hindi siya masyado kumakain ng
Vicky?
manok kasi nga dahil sa ngipin niya, masyado na siyang matanda.
Vicky? Ang lambing-lambing pa niya ng aso.
Kaya minsan naman ang niluluto ko yung chicken.
Ang lambing-lambing kaya nun.
Nahaluan ko naman ng moringa leaves
Minsan naman, yung may mga ulam, minsan may mga ulam din ako, pero bawal kasi sa kanila yung isda, diba?
at saka yung carrot.
Minsan may mga ulam naman ako, yung kahit ano, basta yung manok.
Pero ito ngayon kasi pumpkins muna, kalabasa at saka yung konting rice flour.
Manok din minsan na may lasa. Kasi bawal nga yun sa kanila, di ba may asin, bawal.
Pero yung aso ko itatago ko sa ref.
Kaya yung mga manok, ginastem ko lang yun. Ayun. Umaga yan, before ako mag-duty, nagluto muna ako. Para dun sa aking pagkain ko.
Yan. Naluto na siya. Naluluto na siya, guys. Parang, alam mo yung ams ng bata. <laughs> Yan, papakainin ko pa yan. Pag maglamig na yan, pakakainin ko siya para yung isip ko, pag nasa salon kasi ako, yung isip ko na hindi siya makakain, nasa kanya eh. Kaya sinususubuan ko muna yan siya bago ako punta ng ano. Baby, kami. Punta ako ng work. Ayun na, guys. Maglinis pa ako. Ano guys, susubuan ko muna siya. Kakainin ko muna siya. Ang hirap niya pakainin minsan. Ayaw niya kasi yung minsan susubuan siya. Guys, thank you for watching my videos. Please subscribe my channel, BHINGS VLOG. And thank you so much. Continue for watching, guys, for Vicky. Yan si Vicky ko, guys. Yun yung pinapakain ko, nilulutuan. Thank you so much. Bye-bye.
Bik ah.